Yan. Maliit pa lang ako. Ito nang kabuhayan namin sa Samar.
Kagaya di ba ng mga pulis na Ano, ano,
Ayun. Dito po ako nag-graduate sa pagbibilad ng tuyo kasi yung mga magulang ko nagbibilad din ng tuyo. Ayan. Kaya love na love ko itong trabaho na ito kahit mainit. Basta makapera lang tayo at makabayad ng tuition fee. Ayan. Kaya very inspiring talaga, mga idol. Ayan. Kaya sa pagtutuyo, sipag at tiyaga lang talaga. Pag may tiyaga ka, may nilaga, aasinso ka talaga. Di ba, Col?
Opo.
Opo. <laughs> Oh, ayan. Ayan. Alam nyo, mga idol, um, dito ako pinagraduate ng mga magulang ko kasi yung tatay ko, mangingisda yung tatay ko. Ayan, pag may, may isda na, may ito, binibilad na namin to. Tapos pagkatapos ibilad, mga idol, pagtuyo na, mayroon mga suki, pinupuntahan na lang. Ayan. Sipag at tiyaga lang talaga. At saka, huwag niyong ikahiya kung ano man kayo, anong pinanggalingan ninyo. Basta marangal yan na hanap buhay, goods yan. Okay, thank you mga idol. God bless. Love you all.